Mga kasalang showbiz na tinutulan ng kanilang mga magulang. Ang mundo ng showbiz ay puno ng makulay na kwento ng pag-ibig, ngunit hindi lahat ay madali. Ang ilan sa mga pinakamamahal na celebrity couples ay kailangang harapin ang pagtutol ng kanilang mga magulang bago nila maipaglaban ang kanilang pagmamahalan. Narito ang ilan sa mga showbiz couples. May mga nagtagumpay sa kabila ng mga pagsubok, may mga hindi pinalad na nauwi sa hiwalayan. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Isa sa mga pinakakontrobersyal na kasalan sa showbiz ay ang kina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli. Ang kanilang relasyon ay hindi madaling tinanggap ng ina ni Sarah, si Mommy Divine. Matagal nang alam ng publiko ang pagiging mahigpit ni Mommy Divine kay Sarah, at ito'y naging malaking isyu nang magpakasal sina Sarah at Matteo noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu. Ang kanilang kasal ay pribado at halos lihim na isinagawa, at ayon sa ulat, nagkaroon pa ng insidente sa mismong araw ng kasal dahil sa pagtutol ng pamilya ni Sarah. Sa kabila ng lahat, nananatili ang pagmamahalan nina Sarah at Matteo. Unti-unti rin nilang binuo ang kanilang sariling pamilya habang patuloy na ipinapakita ang kanilang respeto at pagmamahal sa kanilang mga magulang. Gabby Concepcion at Sharon Cuneta. Usog tayo ng kaunti pa eighties. Noong eighties, ang tambalan nina Gabby Concepcion at Sharon Cuneta ang isa sa mga pinakamatagumpay sa kanilang henerasyon. Ang kanilang relasyon ay nauwi sa kasalan noong nineteen eighty-four, ngunit ito ay tinutulan ng ina ni Sharon, si Elaine Cuneta. Ayon sa mga ulat, hindi boto si Elaine kay Gabby dahil sa ilang personal na isyu. Gayunpaman, pinanindigan nila ang kanilang pagmamahalan, ngunit hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon at naghiwalay matapos ang tatlong taon. Heart Evangelista at Chiz Escudero. Ang love story nina Heart Evangelista at Chiz Escudero ay puno rin ng kontrobersya dahil tutol ang mga magulang ni Heart sa kanilang relasyon. Isa sa mga dahilan ng pagtutol ay ang malaking agwat ng edad nila at ang pagiging hiwalay ni Chiz sa unang asawa. Gayunpaman, pinanindigan ni Heart ang kanyang pagmamahal at ikinasal sila noong twenty fifteen. Kalaunan ay napatawad din ni Heart ang kanyang mga magulang, at ngayon ay masaya silang pamilya. Zsa Zsa Padilla at Dolphy. Ang relasyon nina Zsa Zsa Padilla at Dolphy ay isa rin sa mga pinag-usapan noon.
Hindi sinang-ayunan ng ama ni Zsa Zsa ang kanilang pagmamahalan dahil sa malaking agwat ng edad nila at dahil si Dolphy ay may mga anak mula sa iba't ibang relasyon. Sa kabila nito, nagpatuloy ang kanilang relasyon at tumagal ng higit dalawang dekada, hanggang sa pumanaw si Dolphy noong twenty twelve. Assunta de Rossi at Jules Ledesma. Ang kasal nina Assunta de Rossi at Jules Ledesma noong two thousand four ay hindi rin sinang-ayunan ng pamilya ni Assunta, lalo na ng kanyang ina. Isa sa mga dahilan ay ang malaking agwat ng edad nila at ang pagiging hiwalay ni Jules na may dalawang anak. Sa kabila ng pagtutol, nanatiling matatag ang pagsasama nila, at noong twenty twenty, natupad ang pangarap nilang maging magulang nang isinilang ang kanilang anak. Pag-ibig na may pagsubok. Ang mga kwento nina Sarah at Matteo, at iba pang celebrity couples, ay nagpapatunay na ang pag-ibig ay hindi laging madali. Minsan, kailangang harapin ang pagtutol ng pamilya upang ipaglaban ang pagmamahal. Bagamat mahalaga ang opinyon ng mga magulang, sa huli, ang desisyon ay nasa mga taong nagmamahalan. Ang respeto, pagmamahal, at tiwala ay ang susi upang mapagtagumpayan ang anumang hadlang. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.